From sina ano pala ito? Ayan. Suki natin. <laughs> Ayan. Tita, Ate Joanne and Tito James, batiin natin. Ayan.
Hello! Hi, mga ka-farmer!
Farmer, at least nagkita tayo. After
Ayan na, isa ng magandang buhay, mga ka-farmer. Tayo po ay magtutuloy sa ating Saturday lechon house operation. Ayan. Si Papa Yam ay nagdidilig-dilig ng kaunting yung lupa, binabasa niya kasi ngayon hangin ang gagaling dito. Alikabok ba? Minsan malakas. So, ayun po. Pero okay na yung ganitong klima. Presko. Pag pumasok na po ang tag-init, grabe na. So, matindi yan. Ayan, nag-aantay po tayo. 9:50, 9:07, 9:17. Ayan, nag-aabang-abang tayo ng ano, lang laban ng Warriors ngayon. So number 7 na sila. Medyo ginaganahan ako ng konti ah. Shoutout kay Brother Stan Ruiz pala. Ayan, Lakers naman siya eh. So magandang takbo ng ating team ngayon, brother ah. So sana makapasok tayo sa playoffs. Ikaw sigurado na siguro Lakers. Kami naman ay nagsisikap pa. Si Steph at si Jimmy Buckets. Ayan. May mga reservation kami eh. Alam ko meron pong reservation dito sa Kubo din. Bukas ata ang medyo mga maraming inquiries. Pero ngayon, yung isang... Ilang pax ba dito, bebe? Ilang pax? Ilang pax dito sa reservation mo? Reservation? Ilan? Hindi, ngayon. Ayun, so yung mga magpapareserve po nito, ang priority po namin is 15 pax pataas. Kasi syempre kung minsan 8 pax lang, 10 pax, kaunti, eh baka mamaya may dumating po na ano, kaya yung may mag ano din na mas malaki. So, pero pwede naman kung wala talaga, hindi unahan pa rin. Kaya lang meron po talagang inaano natin yung malaking grupo talaga. Minsan po kasi ilang sasakyan, o 30 pax. So, yun na talaga ang pwede natin paglagyan, ano, long table. So, ano na lang, una-unahan. Meron naman po tayong small kubo. Ayan. <laughs> From sinano pala ito? Ayan. Suki natin. <laughs> Ayan na. Tita, Ate Joanne and Tito James, batiin natin. Ayan.
Oh, dito, mag-shout out Shout out mo.
Shout out na kayo.
The best. Sobrang sarap. Ay, thank you po, thank you.
Okay, ang pagkain.
Shout out na.
Sa mga taga-Canada dyan, mga kapatid ko, tsaka si mama ko.
Ayun. Kayo po.
Ayun.
Oh. Ay, na-busy ako. Ngayon lang ako nakalabas. Ayan. <laughs>
Shout out po sa mga Rita Ford family, sa Bungkay family, sa Vallejo, Sabio, Gatmaitan, sino pa, Balmores, lahat po ng mga relatives namin sa US.
Ayun. Thank you po, thank
Hello po.
Thank you, Kafarmer.
you. Tapos, ito from Toronto.
Ah, ako? Hindi.
Kayo po.
Ano ko, Bay Area ako.
Ah, Bay Area.
Oo.
Ayan.
Oo.
May babatiin po kayo.
Oo. Shout out sa mga katrabaho ko sa Kaiser, sa Walnut Creek. Okay lang. Okay lang dito.
<laughs> Thank you po, thank you. <laughs> Kayo po yung number 3. Ayan.
Kumusta?
<laughs> Eto, kumusta po?
Ito, Kafarmer.
May babatiin po kayo muna.
Yeah, sige, babati muna. Shout out sa mga Philcan Riders of Ontario, Toronto, Canada.
Ayan.
Dapat marami kami, Kafarmer.
Ah,
Eh, medyo na ano yung schedule.
schedule. Mahirap po ayusin talaga pag bakasyon.
Oh, galing kami ng Ilocos. So, kagabi.
Ah, ngayon po, galing kayo ng Ilocos pa?
So, natigil kami sa lugar nila sa Tarlac, Pangasinan.
Malayo pa. Ah.
Ngayon, umikot kami. Sabi ko, mag-drive around na tayo kasi yung plano medyo hindi nasunod.
<laughs> Buti nakapunta pa.
Ito, nakarating kami.
<laughs> Ayan, thank you, thank you.
Sa YouTube lang kami nanonood.
Uling boy pa, hindi pa kami uling.
Ay, oo, payat pa ito.
Di ba? Tagal na eh. Yun na, yung original.
Galit pa sa kanin noon. <laughs>
Yung original.
May babatiin pa po kayo.
Ano, yun lang.
Okay na, ayan, thank you. Ayan, medyo na busy po tayo. Ayan, dito naman. From, kalimutan ko yung lugar ninyo, bibihira kasi <laughs> makakarating dito.
Wisconsin.
Ayun, Wisconsin.
Content.
Ayan.
Content.
<laughs> Pero ano daw po siya, from Masinloc original.
And Bani. Original from Marcelo.
Ayun. Kayo po may babatiin? Ay, Botolan po kayo.
Yes po. Representative from
Bago na yung palengke doon, di ba? Oh, malapit sa iba.
likod na. Naka doon, pinatubo naman.
<laughs> <laughs> Ayan. Oo nga, ayan, thank you po, thank you. Wala po kayong babatiin.
Oh yeah, shout out to all of my friends back in Kenosha and
Oh.
Our kids.
our kids, Philip, Mark, Anna, Carissa, Brian, and all of the grandkids.
Too many to name.
So many names. So yeah, hi, we're having fun out here.
Marami, marami. <laughs> Ayan, thank you po, thank you.
We're at the Kafarmer.
Ayan.
Farmer.
From Ilocos naman ito. Ayan, oh.
Ilocos po, malayo pero gusto namin pumunta rito dahil sa lechon.
Oh. Ayan, thank you po, thank you. <laughs> Thank you, thank you.
Number 1.
<laughs>
Kafarmer, saan pala niyo nilagay ang tip niyo? Para alam ko may paglalagyan na lang napapanood ko eh.
Ayan po, naman doon po. Ayan. <laughs> Ayan.
Sige. Sige, Kafarmer,
Hi po, hi. From
Quezon Marikina, ayan.
Wow. Ayan, oh.
Di ba last week nandito kami?
<laughs>
Nung last week nandito kami, yung pamilya naman ang kasama.
Ah.
Ngayon, yung pamilya ko naman ang kasama ko.
Quezon, saan po sa Quezon?
Quezon City. <laughs> Alabat Quezon. Shout out sa ano, sa yung mga anak ko at apo sa Singapore. Ayan oh, yung anak ko, ayan, pupunta sila niya sa Singapore siya, oh.
Ay!
Shout out Karel and In Mindoro Oriental.
Wow! Ah, Mindoro naman.
Ayan si Ka-Farmers Quezon.
Parang ang sarap pumunta dyan, sa mga lugar na yan. Kaya lang,
Punta po kayo sa Marikina.
Kagagaling na lang nung
may 5 araw na lang po kasi kami sa isang linggo. Di po namin pwedeng skip yung Sabado Linggo, dapat nandito.
Ibig sabihin, 5 araw kayo doon sa Aurora?
Saan po? Apat. <laughs> Apat. <laughs> Monday more, ano, ating gabi ng ano, malis na kami.
Oh, nakita nga namin yung pati yung pag-ano ma. Ayan.
Shoutout po, Mukata Masters. Punta kayo sa Marikina.
Ayan, meron
Ayan.
Meron po kaming
Ano po yan?
restaurant.
restaurant po.
Ayan, invite nyo naman.
Punta po kayo kung Marikina Heights po.
Saan sa Marikina? Malaki yan.
Malapit sa Maris School, Saint Scholastic.
Ayan.
Ano po siya, parang samgyup hot pot.
Ayan. Ayun, oh. Oh, mga mahilig sa hotpot yan, oh.
Unlimited po, punta kayo.
Oo.
Try po nila.
Pasyal na kayo dyan.
Puntahan niyo po yung page namin.
Oo, punta kayo doon sa page niya, Mukata Master.
Ano.
Masarap din ang ano niya.
Ayan. Kung malapit lang kayo, pupunta kami.
Oo.
Oh, pag napadaan ka doon sa farmers.
Pag napapadaan ka doon, pag nag-unwind ka, maganda rin ang pwesto niya.
<laughs> Sige, sige. Oh, ayan, thank you.
Ang sarap talaga ang lechon ni Ka-Farmers, oh, binabalik-balikan talaga, no?
Ay, salamat po, salamat.
Panalo yung balat.
Mayroon pa ako sasama dito, mga grupo naman.
Thank you po, thank you. Ayan.
Oh.
Pwede bang mag-shoutout?
Ay, sige po.
Hi po, shoutout po sa asawa ko, si Ryan Alfonso. Kung sira po yung mga sasakyan nyo, nandun siya sa tabi ng Tumang Funeraria.
Dito sa Arayat.
Sa Mexico.
Akala ko.
Mexico, Pampanga.
<laughs> May Arayat nga, ayan ang Mexico nga pala, ayan.
Auto
Oh, ayan. Okay na, thank you, thank you. Mukata Masters. <laughs> Ayan, ayan. Ito naman. Ha? Hansel, ayan. Brother, kumusta na?
Ayos lang po.
Long time. Busy, busy ka.
Kayo din eh.
<laughs> Ayan, oh, kakantahan. Teka lang, ikutan muna natin yung kubong ito at ako'y nabisi na. Ayan, batiin po natin yung mga kailangan batiin, sina tita at tito.
Ay, oo, sige. Yes! Hello po!
Oh, ang ganda ng boses mo ha. Kaya pala sabi ko, ba't nag-iba yung boses?
<laughs>
<laughs> Ayan, batiin niyo po sila. Oh.
Ay, akala ko po kayong magbabate.
Ayan, batiin natin dalawa para ano naman.
Oh, sige po, si Kuya Ruben Cuevas.
Ayan, Kuya Ruben, Kafarmer Ruben at si
Miguela Cuevas.
ayan, Tita Miguela Cuevas, hello po sa inyo. Sana sa susunod, kayo naman ang makita namin dito.
Shout out.
Ayan.
Yeah, sa San Diego.
Taga San Diego sila. Thank you po, thank you. Ayun. Busog na.
Salamat po. Yeah, masarap po yung ano, lechon.
Oh, thank you po, thank you. <laughs> Ayan, dito naman tayo sa kabila.
Salamat.
Ayan, mga nagmamadali na sila. Yung iba po, kaninang dumating, walang ano, pero nagsabay-sabay. Ayan. Oh, ito yung tukayo ni Papa Yam.
Oh, Makan.
William Velasco.
Nako! Right on.
Oh.
Finally, we meet you, Kafarmer.
<laughs> Ayan.
It's been a long time.
Nice to meet you, Kafarmer.
Ayan. Thank you po, thank you.
Kami ni Boy Canlas, follower mo kami.
Ay.
Bago pa tayo bahay mo, follower na siya.
<laughs> Thank you po.
Ako naman.
Nandirito si Lindon, nandirito si Lady.
Napanood niyo po nung binati ko siya.
Oo.
Ano pa order ng lechon, ano?
Kaya nga tinawag niya ako, sabi niya, "Bot, punta tayo kay Kafarmer."
Kaya tinawagan ko siya, "Bot, kako,
Sabi ko, "Ayos yan, punta tayo."
<laughs> Kayo po, taga...
Oh, kaya nga finally. Kapitbahay ko lang siya.
Dinalupihan kami, dinalupihan kami.
Ah, Dinalupihan kayo.
O, kapitbahay kami niya.
Hindi na ako nakabalik ng Dinalupihan.
Oh, si ko na naghatid no, si Romel.
Palengke.
Ang naghatid sa bahay noon.
Oh. <laughs>
Kumusta na, anong balita na sa business dito?
Okay naman po. Okay naman. Eh, thankful.
Okay lang.
Nakapagpatuloy.
Oh. Balita ko, liligan mo rin ng kanya, Airbnb.
Eh, hindi ko pa madesisyonan. <laughs> Inaaral muna. <laughs> May babatiin pa po kayo.
Ay, siyempre.
Oh, ayan. Sige.
Go ahead, boy.
Ah, wala akong babatiin, babatiin ko sarili ko.
Ayan.
<laughs> Dahil ako lang yung nanonood sa iyo.
Ayun.
Ay, salamat po.
Ako, meron babatiin.
Ayan, sige po.
My family in Carson, my daughter Michelle, the oldest, and my other daughter Millie Rose with our grandkids, Jacob and Isaiah and their husband Todd.
Ayun.
We wish them always, they're safe.
The very best.
They're safe in US right now.
Kailan po ang balik niyo?
We'll be back on March 18. He'll be
Ah.
And March 19,
back March 19.
Hindi pa kayo nagsabay, ano?
No, kasi ibang location niya. San Diego siya.
San Diego ko,
Ako sa Central California, medyo LA.
Ah. Oh.
LA siya.
LA area.
Ay,
Kaya yung mga bata, I will call you for our pick-up date. You guys gonna pick us up in LAX.
Yeah.
Your mom, right here.
hi. Oh, hi.
And our friends.
Babatiin ko yung birthday ni Jerome bukas. Galing siyang Canada, kararating lang.
Ayun. Happy birthday po.
Birthday niya bukas. Hindi ko siya maaya <laughs> bukas kasi nandito na kami ngayon. Tapos, March 13, yung Yung ate ko, yung panganay namin, she'll be 81. Tapos yung pamangkin niya, March 29 naman. So, that's it.
Thank you po.
Thank you.
Oh, may invite daw.
Connie Espiritu ng Cavite, ini-invite kita rito. Sana balang araw pumunta ka rito. Okay dito, sarap ng pagkain.
<laughs> Thank you, thank you po.
Napaka-presko!
Oh, ayan. Salamat.
Mahangin!
<laughs> Kayo po.
Ayan.
Subscribe po kay Janice Vlog.
Ayan, Janice Vlog na. Facebook po ba or YouTube?
YouTube.
Ah, ayun.
Hello, subscribe kayo, Jeff Bungay TV, Facebook and YouTube.
Ayun.
And hello sa mga customers ng Millennials Apartel and Millennials Water Refilling Station. Shout out!
Ayan. Thank you po, thank you.
Bungay family!
Thank you.
Ayan, punuan po tayo mga ka-farmer. Ayan, silipin na natin. Magpapabati tayo. Oh. Grabe, punuan na naman.
Binablog tayo.
Ah, masaya po yung mga nagkanta. Mamaya silipin natin. Ito si na Tito Bert. Ayan. Pabatiin muna natin.
Hello!
Hello! Hi mga ka-farmer!
Ka-farmer, at least nagkita tayo. After, inumpasyan pa lang ang bahay mo, nakamonitor na kami sa'yo.
Ayan. Thank you po, thank you. Ano to, organic.
Oh, pwede bumate.
Thank you, ka-farmer!
Organic subscriber. May babatiin po kayo mga fisherman.
Oo, sige. Hindi, ako muna.
Oh.
Mga kaibigan sa Virginia, hello!
O, sige. Ako, nandun ako yung mga kapising natin, ka-farmer. Yung mga nasa Virginia Fishing Community. Tapos yung kasama ko sa Bauer, Benji, loyal din sa iyo.
Ay, thank you. Sana sa susunod, magkita-kita rin tayo.
Marami. Sina Benji, oo. Maraming salamat. Masaya kami na. Magbalik ko. Meron kang konting Babalik kami.
Hindi pa kami kompleto. 15 kami.
<laughs> Sige, thank you po.
Biglaan to.
Aga-agahan po ninyo para naman makapag-marites tayo ng maaga.
Oo. Para makakwentuhan ka namin. Saka tuturuan ka tang... <laughs> Para pagdating mo doon sa dam, pwede ka tumira doon.
Sige, sige. <laughs> Kasi hindi ko kinakain yung isda.
Oo nga eh, alam ko yun.
Thank you.
Thank you po, thank you. Ayan. Andito sina, ayan. Ayan, sige po. Kabebe.
Sensei, sama ka Sensei. Ay, si Kabe, yun! Si Leo! Kasama si Leo.
Ayan, may dumarating pa yata.
Oh, ayan, si. Asan si Kwan?
Picture taking tayo. Ayan mga ka-farmer ito. Tito! Oh, ayan na. Tito Bert Pamintuan and friends.
Yui.
Ayan.
Yui boy.
Farmer,
Mo, Louie Boy Vlog.
Ayun. <laughs> Ah. <laughs> Ayan, paki-visit daw po, Louie Boy Vlog. Ayan, mag-vlog po kayo rito para ano, ayan.
Kaya sinama ko rito, ano mo, bumibili ng kubo, sabi ko si Mitz.
Oh, Kuya Mitz.
Ayun, pinabakod na nga yung lote niya.
Kay Kuya Mitz na po kayo kumuha para naman matuwa yung tao.
Paano pagpunta ron?
Oh, sige, sige.
Dito lang po pag ano ninyo, dito sa may highway.
Highway?
Yun naman eh, napakagaan kausap.
O sige, mamaya bigay mo.
Tapos may mga special request kayo.
Yeah.
Kung gusto niyo pabago yung ganito, ganyan, walang problema sa kanila.
Ay, ganito raw ang gusto niya pabakod doon sa niya eh. Kasi yung lote, tatlo yung lote sa kanya, pinabili niya yung dalawa. Ngayon, baka yung isa.
Ah, yung kinikwento ninyo.
Oo. Bumibili na ko. Sabi ko, huwag kang bibili dyan, bili ka sa Raya.
<laughs> Ayan, may babatiin pa po kayo.
Kaibigan niya.
Hindi, ha?
May babatiin pa kayo.
Yung mga anak mo nasa Amerika.
Oh, say hi to
Hi, Person JR!
Nasa Amerika yung mga anak.
Lilian Yuri!
Ayan.
Yung mga anak ko naman, si Jerome, si Angelica, saka si Jamie. Mga apo ko.
At saka
Hello, everybody.
yung ano, yung mga friends, subscribers, and viewers ng Louie Boy Vlog.
Ano kami dyan?
Thank you, thank you.
And Kafarmer too.
Thank you po.
Alam mo, Gilbert, nung nandun kami, bowler tournament kami, nag-bowler tournament kami sa bowling.
Ah.
Mula ng 90s.
Yan ang hindi ko pa nasubukan.
Bowling.
Bowling. <laughs> Parang ang bigat eh.
Kung gusto mo subukan, meron dyan sa SM Clark.
May nakita ako, sumama yung kamay. <laughs>
Kung gusto mo subukan, nasa SM Clark.
Gusto mo ganun ganito? 300 ring. Perfect game.
Ah, yan ah.
Perfect game. Oh.
Wow. Nga no.
Ano yan? USB.
Sa bowling po ito.
Oh, United States Congress, Bowling Congress.
Wow. Wow.
Pag nag-bowl ka ng perfect game, bibigyan ka ganyan.
Meron kang ganito. Ano yun? Ano ba tawag doon? Yung
Sanction.
I'll be proud.
oh, sanction.
Talagang I have to be proud of this pala. Parang gano'n, ano.
Oo. Pero ang binibigay, ano, silver.
Galing ah.
Ngayon, pina-upgrade kong gold.
Wow.
Para at least, <clears throat> hindi na makukuha to eh, di ba?
<laughs> Oo nga. <laughs> Ayan. Thank you po, thank you.
Yun. Oo, sige, thank you rin, ha?
Pwede ba? Meron kaming, pwede pa.
Ayan, sige po. Oo naman.
Kafarmer, from Cabusao Family, nakalimutan kong yung mga followers mo doon.
Oo.
Yung Kasupanan, Ponyo, loyal na loyal sa iyo yun. At saka si Gideon, Marian, at saka si James, nakatutok palagi. Nangangarap siya. Pag duwi niya ng March, darating dito yun.
Sana po, sana yan magkita.
Oh, hindi. Talagang pupunta.
Kayo naman ang babatiin. Ay, di, baka dadalhin mo na naman dito. <laughs>
Dadalhin ko sila dito. Ikaw ah, sikat ka doon. Hindi ako nagbibiro, hindi kita binobiro.
Ayan, thank you po.
Maraming salamat.
Salamat, salamat.
Kami, ang Cabusao family, binabati namin mga kaibigan sa Virginia. Oh, maraming salamat yung kay Mr.
Ayan.
Ponyo, Kasupanan family, Ma'am Ben, Do, maraming salamat. Di ko mabati lang, nakakahiya. Maubos yung oras.
Okay lang.
<laughs> Maraming salamat.
<laughs> Sige po, thank you, thank you.
At least nakita kita. Babalik kami yung
Ako po'y natutuwa talaga, syempre.
alam ko yung size mo tsaka yung tronet mo. Darating yun.
<laughs> Sige, sige.
Hindi lang yun. Meron kang mga ganito.
Tuturuan daw ako magdala nito ng ano. Bigyan niya ako ng pangdala po.
Pagbalik ko ah.
Ayan.
Kasi pagbalik kasi, ay biglaan kasi.
Sige po, thank you, thank you.
O sige, babalikan kita.
<laughs> Ayan. Ubos po ang lechon natin. Ayan lang, yung ulo nakuha na yung isang pisngi. Kapirasong pigi. Ayan. Yan ang magkatukayo. Dalawang William Velasco.
Ay, sinabi mo pa.
Oh. <laughs>
Ito, katukayo ko to, oh. Isipin mo naman. Oh, ano sa'yo mo?
Yan na po yung William Velasco binabanggit namin sa vlog na katukayo ni Papa Yam. Ayan na si Tito.
Kasi nagpunta ng deliver. Ako yung tineliver.
<laughs>
Nagulat ka ako, unang bati. Ano? The best kayo.
Thank you po, thank you.
Sa ulitin, next year.
Ayan, ang dami pong napasaya ng ating mga singers ngayon dahil nakapag kantahan. Ang dami pong nakipagkantahan dito. Oh, ayan naman ang nakakatuwa. Oh. Hindi kayo napagod ngayon, ano? <laughs> Pahinga sila kasi pinagkanta po kami ng mga bisita.
Kanta guys, please. Sasayaw.
Ayan, marami pong salamat. Successful Saturday na naman tayo. Ayan, bukas wala si Saysay at si Jaisel dahil mayroon po silang lalakaring importante sa pag-aaral ng kanyang anak. <laughs> Kain na tayo at shout out sa nakaiwan nito. Suka Puting Labi, ang sukang chismosa. Ayun. Ayan mga farmer ah. Oh. Bebe, sino nakaiwan nito? Oh. Naiwan ata. Ayan, shout out po sa Puting Labi, ang sukang chismosa. Sukang atsara. Siyempre, susubukan natin yan. Hindi pwedeng hindi. Sa lechon. <laughs> Pero meron po akong ginawa na suka. Ito. Pakita ko lang ano. Ito, timplado na po itong sukang ito. Ayan, gawa ko na po yan. Sukang tuba po ito. Sa mga kakain dito, ito na po yun. Kaya bumili ako ng maraming suka kasi ginagamit na nga namin sa tindahan. Ayan. At malay nyo, makaganahan ako, magbote ako. Magustuhan po ninyo, pwede rin natin ibenta dyan. Diba? So, sukang tuba. Palagay ko ito, sukang ano to. Ano ba to? Hindi nakalagay. Sugar cane! Tubo. Guys, tara, kain na. Tip reveal ngayong araw. How much?
Good vibes.
1, 2, 3, 4, 5.
Wow. Sana all.
Mga 6.
Ha?
Mga 6 siguro. 6 plus. Meron pa oh.
6,000 plus daw po.
Ay!
Ay, ay, bebe! Ah, ah, ah.
Ay!
Dungis-dungisan ang aking anak. Oh.
Ay! Sige. Eto bisa.
Anayo!
Kain na, kain na, ay! Ano yan, boy?
Walang kasawaan, kuya.
Ha?
Walang kasawaan. Walang kamatayan.
Kinuha mo pa yung dila, ah. Talagang ikaw.
Hindi kuya, bandang mukha yan, kuya.
Ha, ha? Hindi ako makakala. Sige. Ako, dila ng kaunti, ha? Kain tayo.
Si Mang mga na.
Ay, Chi, kain kayo. Rowan, kumain ba ito, Mama Beth?
Aro, maglaki imeto. Niya.
Pag-iiso yung cellphone.
Give mama. Nay! Give mama.
Ha? Dito na po kami nag-lunch. At shout out pala kay Louie Boy Vlog. Ayan, Louie Boy Vlog. Ah, yan na, okay na tayo. At ako naman ay bababa na. Tapos na tayo. Ayan, mga taga-Arayat po ito, taga-Kupang. May order sila ng lechon last Sunday. Kaya lang yung iba po nilang kasama, hindi daw nila natikman at naubos agad. <laughs> Kaya ayan. Oy, sayang ano ko? Cellphone, okay na?
Cellphone, opo, okay na po. Sino kasi bukas?
Yellow. Sold out po halos yung ating lechon. Natira lang siguro mga 1 kilo. Uy, diyan ka lang kay mama. Ha? <laughs> Ah, doon, oh, kain ka doon, kain. <laughs> Susunod kay papa niya. Oh. Oh, bye-bye. Bye-bye. Punta ka doon kay mama, yun oh. Punta ka kay mama. Oh. Kain ka doon. Ay. Si Junjun, buti na lang kanina ay Punta ako dito sa kubong malaki. Rosel at Hansel. Ngayon, nakita ko na andun pa. Nasa ibabaw pa ng loft. May pinapagawa po kasi ako sa kanya. Andun pa siya. Ayun, wala na naman tubig ito. Sinagad pala ni, ano yung, sinagad ni, tawag dito, sinagad ni Nelnel ang itlog daw. So, ayan, may mga bago na naman tayong itlog. Ayan. Bago. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bah, dami ah. Oh. <laughs> Nakakatuwa naman. Hoy, magsiitlog kayo. Kung hindi, tinola bagsak ninyo. Mag ano-ano kayo ng konti. Pag-igihan ninyo. Oh, sige na, sige na. Ah. Okay na. Ating mga manokis. Tapos may mini project tayo na ayun. Ano lang naman, low cost. Mga gusto po ng hagod, ayan. Pwede kayong mag-advance. Libre lang yan. <laughs> Kaysa naman bumasayang. Kaya lang, kailangan yan. Friday pa lang, papakuha na tayo. Ang ginagawa ni John John. Okay na, natakpan na yata yung mga pinatatakpan ko. Ayun. So, lusutan na lang po ng ibon. Ayun, oh. Okay. Ikutan natin. Pakain ako ng konti. Pahinga. So, ayan, maraming marami pong salamat. At bukas, sana ganun ulit. Sold out na naman tayo. At nagulat ako kanina. Ano, mag-11, mga 10, 10:30 ba? Mga ganun, almost 11. Wala pa po kaming bisita. So, sabi ko mukhang ano ah. Pero may inaasahan kaming isang grupo na naka-reserve. Ayun, awa ng Diyos, nagsabay-sabay naman po. Tapos ayun nga, sabi ni Bebe, oh, may 2 kilo tumawa, ganyan ganyan. So, ayun na, ano naman po, nairaos naman. 70 kilos yung ating lechon eh. May mga kalapati tayo sa baba pumapasok. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.